Ngayong araw ay pakinggan at pag-aralan ang pwedeng solusyon. May mga hamon ka ba o suliraning maaaring lumitaw sa iyong trabaho na susubok sa iyong pasensya at kakayahang magpasya? Ang payo ay bigyang pansin ang iyong personal na kahinaan, partikular na ang pagiging maiksi ang pasensya. Mahalaga ang pagpipigil sa sarili upang maiwasan ang hindi kinakailangang alitan o tensyon sa lugar ng trabaho. Sikaping intindihin ang sitwasyon bago magbigay ng reaksyon, at huwag padalos-dalos sa pagdedesisyon. Bukod dito, iwasan mo ang sobrang pagbabahagi ng iyong kaalaman o plano sa mga kasamahan, lalo na kung hindi lahat ay mapagkakatiwalaan. Ang pagiging maingat sa paghawak ng impormasyon ay makatutulong upang maiwasan ang anumang hindi kanais-nais na resulta. Sa halip, ituon ang iyong enerhiya sa paggawa ng masinop, maingat, at maayos na mga solusyon sa bawat suliranin. Ang ganitong pamamaraan ay magdudulot ng positibong resulta at magpapakita ng iyong propesyonalismo at kahusayan sa trabaho. Tandaan, ang mahinahong pag-iisip at maingat na pagkilos ay susi sa tagumpay.